From Luzon, Visayas at Mindanao, isang napakagandang tanghali po sa inyong lahat mga ka-farmers. So sa tanghaling ito ay mag-update na po tayo sa ating fifty-four days old na talong na Calixto F one. So ganito na karami ang bunga mga ka-farmers na ating makikita, no, sa ilalim ng ating talong. Kasi po tinanggalan na po natin ang dahon, kaya nga kitang-kita na natin ang bunga sa ating fifty-four days. So nakapitas na po tayo din mga ka-farmers sa uh, tatlong bisis kasi ang pagitan natin ay dalawang araw lang. So una mga ka-farmers, sa forty-four days nakakuha lang tayo ng twenty kilos, no? Then sa pagka forty-seven nakakuha lang po tayo ng sixty. So sa pangatlo mga ka-farmers, fifty-one days, uh, ano po, uh, one hundred na kapin ka kilo mga ka-farmers, one hundred twenty. So sana natin ito sa pang-apat, abot na siguro to ng mga two hundred kasi marami na ang mga bunga na papalaki. So ayan na po ang makikita natin sa bawat puno. Nag-average na po ito ng tag lima, no, apat. So yun na po ang ating makikita. So nakakatuwang tingnan na po mga ka-farmers ang ilalim ng ating talong kasi ganyan nakarami ang mga bunga ating makikita hanggang dulo, no, sa mata, mag-, magkabilaang linya. Ayan po. So napakalinis po ang talbos mga ka-farmers, no. Wala pong damage, kaya nga ang mga bunga na ating makikita sa ilalim napakalinis po. So yun po mga ka-farmers. So nagtanggal na po tayo ng mga malalaking dahon. So hindi po tayo din nagpruning, kundi tinatanggalan na po natin ang sanga. So ngayon maglilipat uh, tayo sa isang linya mga ka-farmers, no, para makita natin. Yan mga ka-farmers, oh. <laughs> Bunga sa ilalim din may anim mga ka-farmers, oh. Dini anim din. Diyan marami diyan, oh. Yung dalawang magkatabi marami yung bunga. Yan. At dito naman sa tilikuran, oh. So yan po ang mga bungang makikita natin sa ating talong na fifty-four days. So paparami na mga ka-farmers ang mga bunga nila. So napakaganda na ang talbos. So wala tayong nakita din ng uh, damage, no, sa fruit shoot borer sa ating talong mga ka-farmers. Kasi uh, minomonitor natin. So magpapa-spray na po tayo din eh ng para sa mites kasi may pa ilang ilan na tayong nakitang uh, inaatake ng mites. Ayan ang mga bunga sa ilalim. So kahit na lumingon mga ka-farmers, yun po ang ating mga makikitang bunga sa ilalim. Oh, paparami na. Okay, yun po siguro mga ka-farmers, mga ka-viewers ang may share ko at may bahagi sa tanghali dito. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Thank you.